Hello guys! Good afternoon! Welcome sa ating YouTube channel! So for today's video guys, mag ano tayo, mag-share ng kaunti sa ating napamili ngayon. So ngayon ay twenty-nine, July twenty-nine. So namili ako guys, pero konti lang to, mabilis ang pamimili lang kasi ano lang siya, mga dalawang oras lang ako mahigit. So nakauwi na ako. Ngayon ay alas dose disisiete na. So nakauwi ako agad dahil konti lang naman yung binili ko guys. Hindi na ako pumunta sa Puregold kasi balak ko pumunta sa ano na lang, sa Friday, sa one. Sa one ako pupunta sa Puregold. So namili na lang ako sa palengke. Tapos konting grocery lang na pumasok lang ako dun sa uh, maliit na grocery. May mga importante lang din akong binili na wala naman sa Puregold. So, ito yung aking binili guys ngayon. Ayan. So, ayan yung aking binili. Isang Coke Litro, dalawang Swakto, Royal na kalahati, tapos dalawang Red Horse. So, Red Horse one, dalawa, at isang five, at Mountain Dew. Tapos, iyan yung grocery ko, isang box na maliit. Isang box na maliit lang, mga one thousand mahigit lang yung ano niyan guys. Tapos, ito naman, ito yung mga nabili natin sa palengke. At meron akong konting nabili sa, sa ano. Yan. Wait lang, ilagay muna natin sa ano guys, stand yung ating cellphone kasi nakaharap. So dito na lang tayo mag-unbox, ah, mag-unwrap guys, no? Dito na lang tayo para ano. So ito yung nabili ko sa dun sa ano, sheep, mga sheep. Tapos toothpick kasi ito ginagamit ko siya sa mga siomai, fishball. At dalawang ano, dalawang black kining shampoo. Dalawa lang binili ko kasi mahal pala siya, twelve. twelve pala. Tapos itong shaver din na ano, dalawang klase. So yun lang yung aking nabili. Kasi yung iba, maghahanap sila ng mumurahin lang na shaver. Parang ano tayo dito. Wait lang. Lipat natin. Oops. Yan.
Tapos, itong pritong bangus. Ito, bumili ako ng iba-ibang ano guys, mga kakanin. Kasi meron akong gagawin dito. Mga ibang kakanin. Maraming klase yan guys. Tapos, dito tayo. Ito, bumili ako ng mga gulay. Yan. Gulay na mga, na-slice na guys, yung malalaking slice na gulay para sa puchero na lulutuin ko. Ito, cigarettes yan. Isang kaha. Yan, saging, mais, at kamatis, sibuyas. So, ito ay mahigit one hundred pesos din yung nabayaran. Tapos, ito, ano na siya? Pellets. Pellets na brown at saka red. Ito naman, ayan, Cool and Cozy. Tapos, ito, dalawa neto. Yung coli, kasi mabenta itong coli. Tapos, bumili ako ng gulaman kasi may lulutuin ako. May gagawin ako dito. Tapos, bumili ako ng plastic. Plastic pang ano, malakihan. Mahal pala to. Texas. Mahal pala siya, sixty pesos ito. Parang nanghinayang ako. <laughs> Parang bigla akong nanghinayang dito sa plastic. sixty pesos ang presyo. Mahal. Merong iba na klase eh, na hindi ano, Texas. Mahal pala yung Texas. Tapos bumili ako ng karneng baboy para sa aking puchero. At ito, lumboy. Yan, bumili ako ng bali one hundred pesos na lumboy. Tapos, yung aking mantika ay tatlong kilo to guys. Yung bili ko yung mantika, tatlong kilo.
At may hotdog tayo na kalahating kilo. Ito naman, mga kakanin din. Mangga. Tapos, bumili ako ng pang-ulam namin na luto na. Ito yung mga nayupi na yung alup, ano, biko. Nayupi na. Tapos, turon at saka ano, nayupi na siya. At meron din kamunting kahoy na alupi. Ayan. So, yan guys. Ipasok ko muna itong karne at saka hotdog. Lagay ko muna siya sa ref. Wait lang. So, dito tayo sa maliit na box. Ayan. Nagkaano. So, konti lang talaga guys. Hindi na puno yung box. Laki ng box. Ito, isang mighty lang na kinuha ko. Tapos, tatlo nito. Wala kasi yung medyo pula-pula yung isang flavor nitong dingdong. Yung hindi maanghang, wala sila. So, yan lang. Tapos, ito, Lion Tiger, dalawa. So, first time kong bumili dito guys ng Mogu Mogu. Ayan. First time kong magbenta nito. Try ko siya kung mabenta. Kasi, parang ano siya, parang sikat ngayon, di ba? Parang sikat itong Mogu Mogu ngayon. Try natin. At uh, di ko pa alam kung magkano yung bintahan dito. Tapos, eto, mani, Queen Mani. Tapos, meron din tayong kalamansi, tatlong piraso. Ito, nakapagbenta na ako na itong kalamansi, guys. Juice, kalamansi juice. Masarap naman ito, masarap to inumin.
Um, hininto ko lang siya kasi biglang nag, ano, biglang nawala. Eto naman, Silver Swan, limang piraso ito. Choco Kiss. At Max. Tapos Mikmik. Bumili ko ng cream stick. At itong wrapper natin na ginagamit sa yellow. At dagdag lang to Swan na pula. Tapos bumili ako nitong jelly, ah, kalamansi pansit canton dahil may free siya isa. Ayan. So, yan lang guys, yung ating nabili. Thank you so much sa inyong panonood ulit sa ating mga video. Ayan. So, balik natin. So, thank you so much guys. Maraming salamat. Bye-bye.